<laughs> Swimming yung baby, swimming yan. Ah, nag-swimming yan, oh. Wow, swimming sa palanggana. <laughs> Swimming sa palanggana ang Inday. Swimming sa palanggana ang Inday, oh. Ganyan, ganyan. Yan. <laughs> Oh, ganyan. Ganyan. Ah, yes. Ay, ay, oh, swimming sa palanggana, oh. Swimming sa palanggana ang Inday. Ang Inday namin, nag-swimming sa palanggana. Swimming sa palanggana yan. <laughs> Ulit, ulit.
Ginbanisan mo na?
Oh, sus. Ayun.
May laman pa ba itong Nutrilin?
Ah, ewan ko. Parang meron pa konti yan. Swimming sa palanggana ang Inday. Ay, sus, oh, mama, oh, sige lang ko, ano. Turo tapsik gud man. Oh, ginaganahan. <laughs> Ginaganahan na. Ano ya kabo? Ala. Ala. <laughs> Ala. Tuta pigsaw. <clears throat> Uy, ang baso maaram man pag-inom. <laughs> Kala ko inumin. Ang mga duckling, oh, mga duckling, mga duckling. <laughs> Ah, sus, ginaganahan gud man niya. Eh, babad na anay mga ilang minuto. Ah, oh, sus. Video pa yan, oh, sus. <laughs> Oh. Akala ko ang baso, sugaron na, di man niya yan. Ah, gusto niya yan, ha. Sanay siya dyan, sus. Maganda yan sana sa tubig, eh, para
Hey.
mag-swimming tayo sa...
Ay, ay, ay.
Ay, inumin na <laughs>
baka inumin.
Ah, ready pa niya, mga kuwan, di pa siya nasabot.
<laughs> Mabasa ang buhok.
Ala.
Chaya.
Nag-swimming sa planggana ang bata.
Kaya niya na buhat yung baso.
Kaya na niya. Makusog gani pero puyag bata. Pero
Uy na. <laughs> Ano ba yan?
Ala. Kaya niya buhatin may sulod. Puno pa gud.
Tama na yan.
Mayo, okay. Sunod dito, pag mahigara na ito dida, mag-iisog na ito pag <laughs> iha. Kuhanon mo siya, kukuhaon mo siya dida.
Tama na yan, Chaya.
Ito yan para diri hadlokon sa tubig. Pareho ni kuan ba, di ba? Di na ba yun? Anak ni Arlene nga ba?
<laughs> Lukso man to swimming pool.
Walang takot sa tubig. Grabe nga bata. Walang pakialam kung kuan. <laughs> Lipay gud. Lipay gud man siya. <coughs> So, oh. Ito la kay na, mainit-init ang tubig, konti. Dagdagan ko ngani tubig kay medyo mainit masyado. Dagdagan ko kay So, sige.
Maligamgam yan.
Maligamgam yan. Oh. Ano? <laughs> Di pa ini buslot. Hindi yung mga dakling, di man dyan na kuan. Puro.
Gusto niya yung baso.
Very good. Ito. Taas natin ng konti. Oh, wala na.
So, kaupay. Ito nga itong pwede na
<laughs> Tsura, oh.
Tsura! Tsura!
Oh. Yan. Yung sabon mo. Gusto kunin ng sabon. Gusto tumayo, oh.
Giginuyagan man natin yan eh. Di man ito masusudlan kay sus, pag-ayon ko man sa tubig. Okay guys, nag-swimming si Inday, guys.
Tama na yan.
Swimming sa planggana. Mamaya, 5 minutes. Kaya uli ko lang na ini.
Ganda.
Ay!
Tama na yan, Pa.
Wala pa 5 minutes. No, totoo. Wala pa, kulang pa.
Sisipunin na yan.
Tapos.
Ay, naantok na ako.
Yes.
Dali na, tama na yan.
Nasabunan na.
Malamig na.
Sabunan na, sabunan.
Kunin ko yung towel niya.
Basa na. Yung towel niya kay pa wala ni. Ano ko man lang. Ito, nakababad na yan, baby. Tapos, very good kaayo, oy. Very good kaayo kay gusto ang tubig. Very good kaayo kay gusto ang tubig. Tapos, na, wala. Okay na.
Tanggalin mo muna damit.
Ay. Okay.
Ano mo na kay makita niya, Pi.
Off na, off na. Bye-bye.